Nasa loob tayo ng sasakyan, guys. Kakatapos nating mag-deliver at eto nakita natin, abandoned house ulit. Grabe guys, ang daming abandoned house talaga dito. Tingnan mo naman ang itsura na yan, oh. Tapos may mga ano din, may mga sasakyan din na nakapark dito na parang inabandona na rin nila. Ayan. Wasak na wasak talaga yung bahay. Ayan, oh. Lapitan natin. Parang feeling ko may mga gamit pa sa loob, guys. Kasi kung makikita mo, ayun oh. Yung bintana na yan, oh. Tsaka parang hindi na talaga safe. Kasi tingnan mo naman yung dingding nito na talaga natatanggal na, guys. Ayan. See. Buhay pa yung ano. Parang binahayan na ng mga ano dito, ibon. Wow. Ito yung pinakalikod ng bahay. May mga ano pa oh, trailer na parang hindi na talaga ginagamit. Sayang yung mga ganitong bahay, guys. Natin sa loob. Ayan yung itsura sa loob, guys. Wow. Yung metro, buhay na buhay pa, oh. Oh my goodness. Look at that. Pero wasak na wasak na. Pag ganyan, hindi na yan matibay talaga. Parang matagal na talagang walang nakatira. Ikutan natin. Nasa tabi lang siya ng kalsada. Ano siya, guys? Tingnan mo, may mga gamit pa sa loob. Oh. Diba? May mga gamit pa sa loob. May mga sasakyan, guys, na bakit ganito? Iniwan lang nila dito, oh. Nakalubog na.
Itong bahay na to ay nadaanan lang namin kasi nga kanina ay nag-deliver ako ng grocery malapit lang dito. Kapag nakakakita ako ng mga ganito, mapapaisip ka talaga kung anong nangyari, bakit iniwan na lang nilang ganito, nakatiwangwang. Ang bahay, mga sasakyan, mga gamit, lahat ay naluluma rin ng panahon. Lahat ng materyal na bagay ay nawawala ng value kapag tuluyan na talaga tong nasira. May mga taong hirap na hirap i-let go yung mga things na gustong-gusto nila. Kahit na mga damit, bahay, sasakyan, kagamitan. Pero hindi nila nare-realize na dapat i-keep lang nila yung mga bagay na talagang ginagamit nila. Katulad na lang ng mga sasakyan na to. Kung sana nilet go nila to, napakinabangan pa to ng iba. At naging pera pa sana, kesa nasira lang ng panahon. Pero may nagme-maintain pa rin ng ano eh, ng pagka-cut ng grass eh. Grabe, guys. Ayun ang sasakyan ko. Iniwan ko si Nia sa loob. Pauwi na rin tayo.